Tayo kung ano meron. Operation Tanggal Tambutso. Ito <teokbokki> yung Ito ay ito malalap ng imbito yung

Ya pinin mekwainnya. Aba ra. Aba Oy. So yan po, no, no, medyo nadaanan lang ni kapitan natin dito sa sa Pambiyabas yung medyo napakaingay na motor, no. Ayun. Imbis na sisitahin lang eh pag binumbahan pa, ayun, lalong Oh, balita no sinita la lalong bumomba ah, Lali, syempre, sino ba mo naman matutuwa bobomba mo yun na sayo, eh, kapitan pala <laughs> <laughs> oh. <laughs> hindi na pinakawa hindi na pinalampas pinatanggal talaga yun sige guys sana gabi-gabi ganito no para mapayapa naman kahit papano ma, -ma Nakaka-stress kasi yung ganyan eh, yung may maingay sa kalsada. Sarap ng tulog mo eh. Meron pa yan, maganda yan. Kung diretso yung panitong kadena, doon pa sa may bandang ano, gitna, marami dyan. na, magsilabasa na naman. Oo, maganda siya, mag-abang sila. Nakatago sana itong mga band sa loob oh.